Na magpapakarga. Hmm. Papahinga pa nga. Mamaya na magpapakarga. Mamaya na. Papagod pa ang mami. Mamaya na magpakarga. Opo. Mamaya na magpakarga. Oo, mamaya na magpapakarga yan. Papagod pa nga ang mami. Mamaya. Opo, mamaya na. Mamaya na magpakarga. Oo. Mamaya, oo, kakargahin mamaya. Opo. Mamaya na. Hmm. Sige na, mamaya na. Mamaya na magpapakarga. Oh, papagod pa ang mami.